Hindi nagpatinag sa dami ng mga barko ng China ang ating tropa na maghahatid ng supply sa mga sundalong nakadestino sa Ayungin Shoal. Higit isang linggo lang kasi matapos ang water cannon incident, isang misyon na naman ay kinasa ng bansa.
Ang misyon na yan matagumpay na naisagawa kahapon, pero ang biyahe niyan hindi pa rin naging madali, lalo't nakipagpatintero na naman ang ating mga barko. Ang mga kaganapan dyan, personal na nasaksihan ng ating kasamang si Bea Bernardo. Ang kanilang karanasan, alamin natin live. Bea?
Audrey, Angelique, naging matagumpay nga ang isinagawang resupply mission ng pamahalaan para sa mga tropa sa B R P Sierra Madre na nakasadsad sa Ayungin Shoal. Bilang pagtugon sa pangakong hindi pababayaan ng mga sundalong nakadestino sa B R P Sierra Madre, muling nagsagawa ng resupply mission ang pamahalaan. Madaling araw nitong Lunes nang bumiyahe ang dalawang barko ng Philippine Coast Guard, ang B R P Cabra at B R P Sindangan, patungong Ayungin Shoal. Pagdating sa Sabina Shoal, tumambad sa dalawang barko ang labing pito na Chinese Maritime Militia. Nagpadala ng radio challenge ang Philippine Coast Guard, ngunit walang tugon dito ang China.
Chinese Coast Guard yan, sir.
This is Philippine Coast Guard vessel, B R P Sindangan M R R V four four zero seven.
Nag sixteen na siya, sir. sixteen point three.
You are sailing within Philippine Exclusive Economic Zone. What is your intention? Over.
Maghahating gabi na nang dumating ang dalawang chartered boat ng Armed Forces of the Philippines na may mga dalang supplies. Dito na bumiyahe ang apat na barko ng Pilipinas patungong Ayungin Shoal. Nang sumilip ang araw, agad na napansin ng Philippine Coast Guard ang presensya ng China Coast Guard sa paligid.
We're two hours away na lang from Ayungin Shoal. So far, dalawang resupply boat yung ini-eskorta ng Philippine Coast Guard. Ito yung isa, samantalang ito naman yung isa. And so far, apat na Chinese vessel yung nakapalibot sa atin ngayong umaga.
Tila patentero sa dagat ang nangyari sa pagitan ng mga barko ng Pilipinas at China. Ilang beses dumaan sa harap at pinalibutan ng mga barko ng China ang B R P Cabra at B R P Sindangan, habang patuloy naman ang palitan ng radio challenges ng dalawang kampo.
This is Philippine Coast Guard vessel, B R P Sindangan, M R R V four four zero seven. In accordance with international and Philippine national laws, you are within Philippine Exclusive Economic Zone. Your actions will affect Philippines-China relations and will be reported to concerned authorities. Over.
Matapos ang ilang oras na pagsunod sa atin ng mga barko ng China, ay nagawa ng makapasok ng dalawang charter boat ng Armed Forces of the Philippines sa Ayungin Shoal. Siyempre sa tulong yan ng Philippine Coast Guard. Bandang alas nuwebe ng umaga nang nakalusot ang mga chartered boat. Ngunit B R P Sindangan na lamang ang nakapaghatid sa kanila dahil naharang na ng dalawang barko ng China Coast Guard ang B R P Cabra. Halos tatlong oras nagtagal ang pagbaba ng mga supply sa B R P Sierra Madre. Hindi bumitaw dito ang dalawang barko ng Pilipinas at ganito rin ang ginawa ng mga barko ng China.
Audrey, Angelique, dalawang bagay yung napansin ng Philippine Coast Guard na nabago sa estratehiya na ipinatupad ng China doon nga sa isinagawa nating resupply mission kahapon. Una ay hindi na nga sila gumamit ng water cannon para pigilan o harangin yung misyon na ginagawa ng ating pamahalaan. At pangalawa ay kung mapapansin natin ay gumamit na sila ng mas maliliit na barko. Kung dati ay kung mapapansin nyo nga sa video na inirelease ng uh, Philippine Coast Guard, apat na barko yung humarang sa Philippine Coast, uh, Philippine Coast Guard, pero dalawa dito ay maliliit na barko na kumpara sa madalas na ginagamit nga ng China Coast Guard. Narito ang pahayag ni P C G spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela.
For some security scholars, they were saying that it's because of um, the maneuverability of these smaller vessels to intercept our uh, supply boats. But uh, for us, we we tend to recognize it as a way to um, counter the, um, you know, a much better optic.
Sa panig naman ng Armed Forces of the Philippines ay ikinalugod nila ang tagumpay ng resupply mission. Aniya, ito ay patunay na pagkakaisa ng Pilipinas tungo sa pagsusulong ng tama. Narito ang pahayag ni A F P spokesperson Colonel Medel Aguilar.
What we are actually promoting here is not just our sovereign rights, but of course the implementation of a very important uh, convention, which is the United Nations Convention on the Law of the Sea.
Kapwa namang tiniyak ng A F P at P C G na patuloy ang kanilang suporta sa mga tauhan ng B R P Sierra Madre sa kabila nga yan ng mga nagpapatuloy na aktibidad ng China sa rehiyon. Audrey, Angelique?
Yes, Bea. Uh, anong masasabi ng P C G or ng A F P sa pagkwestiyon ng China sa mga dalang supply patungong B R P Sierra Madre?
Angelique, ilang ulit ngang iginiit ng A F P at P C G na walang karapatan ang China o kahit sino mang bansa na magsabi sa Pilipinas kung ano at hindi dapat dalhin doon sa B R P Sierra Madre. Ma- malinaw aniya sa UNCLOS na ang Ayungin Shoal ay nasa loob ng exclusive ng Philippine Exclusive Economic Zone. Ibig sabihin, tayo ang may jurisdiction at tayo ang may karapatan dito, kaya wala dapat magsasabi sa atin kung ano ang gagawin natin dito. Maging ang National Security Council ay una nang sinabi kung magdadala ng construction materials ang Pilipinas patungo sa B R P Sierra Madre ay wala dapat kumikwestiyon nito, lalo't na patuloy ang pagme-maintain natin ng B R P Sierra Madre na ang unang depensa ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Angelique.
Okay, maraming salamat sa iyo, Bea Bernardo.